Hi guys, magandang tanghali po sa inyo. Shout out po! Pag-usapan lang natin guys about to sa security guard. Ano po ang gagawin natin kapag tayo ay nakareceive ng isang complaint sa post nyo or saan man kayo naka-assign post sa isang kliyente. Guys, ano lang naman yan eh. Una-una, pakinggan nyo po yung sasabihin na nagko-complain. Then, pag narinig niyo yung kino-complain, kung kaya niyo po i-explain, kung naging ano na sa atin yung guard mounting at lagi po sinasabi ni Commander na mga gagawin kapag tayo nakaka-receive ng complaint. Tapos natin makinig sa kanyang kwento at explain na natin po yung mga policy o mga ano bang ano ang gagawin ng complainant. Kaya po at hindi po nakikinig ang complainant ay saka po natin tawagin yung officers natin o commanders para sila po ang mag-usap. Kasi una guys, pag alam niyo yung gagawin dyan at ipapaliwanag niyo sa complainant yung mga gagawin ng complainant dun sa kanyang complaint, mismo tayo, pwede na natin sabihin para hindi na po humaba ang oras at agad po magawa ng complainant. Guys, anong inaantay nyo? Panoorin po ang video. Maraming salamat.